Kain na tayo. Mm, sarap ng dinengdeng guys. Ayan, nakakamiss kasi. So, hindi ko talaga mamimiss ang gulay sa Pinas guys. Kasi dito pa lang sa paligid, sa garden pa lang ni Tatang, parang dala-dala ko na ang Pinas. Kasi hilig ko ang gulay talaga guys. Mm, mm, mm. Kilala nyo ba to guys? Bataw. Mm. Sa Ilocano, parda. Tapos, may ampalaya pa. Mm. Hindi siya mapait. Tapos, yung hipon natin. May sahog na hipon. Ayan. Mm. Kaya masarap ang dinengdeng. Ganito ako magluto ng fried chicken guys. Para malambot ang ating chicken. Hindi siya matigas, ganon. Binababaran ko yan ng ano, ng paminta at saka yung ano ba yung meat tenderize. Binababad ko yon ng kahit fifteen minutes, saka ko siya nilalagyan ng egg. Dinidip ko siya sa egg, tapos ganyan lang guys, o buo. Tapos meron akong natimplang ano, uh, harina, nilagyan ko ng crispy fry, paminta, ganon. Doon ko siya ilalagay, ganyan lang lagi para lahat ay malagyan. Mm, ganyan lang guys. Actually, tira pa namin yan, pero di ko alam kung may cornstarch ba or all-purpose flour o di kay crispy fry kasi ano na yan eh, timplado na eh. So, nagpainit lang ako ng mainit na, ay mantika. Hindi kawali guys, dyan sa may kaserolang ganyan kasi para malalim siya. Kapag kawali, eh alam nyo naman yung mga non-sticky na fan. Non-sticky fan. <laughs> No ba yan? Non-sticky pan, eh ano, flat siya. Hindi siya malalim. Hindi gaya ng mga normal na kawali sa Pinas. So, dyan ko na lang niluto para medyo lubog-lubog. Ayun, habang nagpiprito tayo guys, magdidinengdeng naman tayo. So, cherry tomato ang aking niligay. As usual, marami na naman kaming kamatis guys kasi may mga namimigay dito ng mga gulay. Ayun, hindi ko nilalagyan ng bagoong guys pag nagluluto ako ng dinengdeng. Kasi ayaw ko yung mga moy parang mabaho ba. <laughs> So, mas nilalagyan ko siya ng patis.
Kasi gustong gusto ko yung hinihigop yung sabaw niya nang wala akong naamoy na bagoong. So nilagyan ko ng ampalaya, bataw, at saka dahon ng ampalaya at saka konting talbos ng kamote. <laughs> Oh guys, hindi ko talaga namimiss ang Pinas guys. Kasi parang nasa Pinas ako, ganyan ako magdinengdeng sa Pinas guys. So sa last minute ko na lang naalala, may hipon pala akong isa. So pinahabol ko na, ayan. Magsasandok na at kakain na tayo guys. Mapaparami na naman tayo ng kain nito. Di bale, pag kumain ako, mas marami ang ulam kaysa rice. Yan lang ang rice ko guys. Bahaw pa yan kagabi.
Ayan, ganyan.
Ayan. Thanks for watching.